Nice ah. Oh, yun oh. Baka ho tatlong pirasong kartukan laki, ubos ko. Mhm. Oh. Pag po ako lalasa parang ice cream. Mm, lasang ice cream talaga siya. Yung creamy, milky, oh, yung parang medyo may pagkatamis po ba? Balay po, kumusta na po uli kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito, ano po, update ko po kayo sa ating natirang lansones at doon po sa ating durian. Tara po. At talagang nung minsan ho ay medyo bidlaw na. Ayan. Lapit na po tayo. Ah, quality na yung lansones. Oh. Maputi-puti na rin. Oh. Ayan po yung ating lansones. Kita po baga. Oh. Aba. Ay, nawala na yung ating durian. Baka ho nandyan. Oh. Baka po naman pala nasa baba lang. Ayun na ang ating durian. Oh. Nahinog na. Nice. Ah, tusok po palang ano nito. Hmm. Sa wakas. Siguro mga fifteen years po yan. First bunga. Ito na po. Hmm, yummy. Ang bango po. Aw, sarap. Makakatikim din tayo ng durian. Atin pong lalantakan na ari. Oh. Ang bango. Ari po ay lalantakan na natin ang kain pero tikim lang tayo. At gawa ko na ipapasalubong ko. Oo, sa bahay. Ay ngayon ho, baka biglang maubos agad. Ay hindi natin ma-vlog. Aba ay talaga pong kumbaga kaya ho kakainin na natin, titikman na natin. Para po mas mapil din ninyo na parang tinikman din ninyo ang ating tanim. Ano po? Yan. Oh, mamaya ho tayo akit sa lansones. Siguro next year mada, makakarami na tayo dyan. Ang bango oh. Ang ganda po pati ng pagkakulay niya. Nice.
Yung pong mahilig sa durian, oh. At saka po yung ayaw sa durian, oh. Shoutout po. Bali, ako po nung una, ayaw ko rin ng durian. Oh. Ay pero ho, sa una lang ho talaga, maamoy siya, maamoy. Pero ho pagka ano nyo naman, pagka po natikman, ayan na, yun, oh, nice. Ah. Dito ka sa tabi ko, ikaw ang natatangi. Yan, ang bango. Ito po yung ginagarto, oh. Oo, yun, oh. Tunghayan aking puso, I love you, mahal na kita. Nice. Na kaunti. Yan, ito na po yung ating durian, oh. Yung pong mahihilig sa durian, ito na. Oh, ah. Sarap. Nung dati huy ako talagang hindi malaan natikim niyan. Pero ho nung natikman ko, ay siya, nagtanim na ho agad ako. At sabi ko, nako. Hmm. Hugas po muna tayo ng kamay, oh. Yan, ito po yung ating durian. Siya po ay may divider. Oh, di ba divider? Ito na ho. Hmm. Sa iba ho talaga medyo may sangsangang amoy. Pag ho nagbukas kayo nito at ang bahay ninyo yung mga plywood plywood lang ano, ay amoy ho sa kapitbahay. Mm. Yan, sarap. First harvest. Mm. Sarap. Ito pa po, oh. Ah. Nanap-hanap kita sa umaga at sa gabi, sa bawat minutong lumilipas. Bumibili pa nga po ako sa fruit stand. Mm-hmm.
Yan ang pagkakasarap po. Mm-mm. Hanap, hanapin ka. Mm. Pumatak lang po sa lupa kaya yung kabilang side may ano. Fresh durian. Ah. Sarap. Talagang kung ako ang inyong tatanungin, baka ho tatlong pirasong kartukan laki, ubos ko. Mm-hmm. Oh. Mm-hmm. Sarap. Panalo. Imagine po, tayo pa rin ang kumain ng puno na yan. Kaya ho pala ako, siguro fifteen years nang nahilig sa ganito. Mm. May mga tinanim pa po ako dyan sa side dito. Sa pagitan ng liyog, inamatay na lang po yung iba. Ah. Durong sarap eh. Uwi na po natin yung kabaak, kabika. Salamat po, malapit na po tayo mag uh, twenty thousand subscriber. Hmm. Sobrang panalo. Pag po ako lalasa, parang ice cream. Mm, lasang ice cream talaga siya. Yung creamy, milky, oh, yung parang medyo may pagkatamis po ba? Tusing, parang umano ng gatas. Pero yung amoy, pag immune ka na, wala na, hindi mo na maano. Mm-hmm. Panalo. Doon po naman tayo sa lanzones. Yan po yung ating puno. Oh. Damihan mo pa ang bunga ha. Ang dami naman pambasal sa iyong puno. Yan, ito po. Oh. Yung po mga bunot, nagiging pangbasal siya. Oh. Yung pataba. Ang ganda po niyan. Oh. Kaya nga ho, minsan tayo, na bumibili pa tayo ng kukupit. Yan din po yun. Diyan nagtatambakan. Uh, Ngayon naman, lanzones. Haharvest po tayo ng ilan. Doon yung bag natin.
Pampasalubong po ba sa bahay? Jesus Maria Jose. Kukulugan na. Mag-isa po tayo ngayon. Opya. Opya. Ah. Opya. Harvest po tayo. Ilan lang. Hindi pa rin po naman totally hinog na hinog. Oh. Ito po yung mga tinira natin nung nakaraan. Ay, gana rin po. Oh. Sarap. Yun, nangangabog na oh. Lut-lut. Oh. Dami pa rin po, pero tayo po numisi, ang dami rin dito ng harvest. May dala ko tayong bag. Yan po. Pampasalubong natin. Gana rin yung laging mga pasalubong. Pagka nauwi. Halip na siopaw. Oh. Lanzones. Ang ating ano. Oh. Okay na ho to. Mga tatlong luwig lang. Ayun. Naku, nahulog. Tapos kakain po tayo ng ilan. Kakailan-ilan pa po yan.
Hapon na rin po tayo, pauwi na. Ari po, magiging pasalubong natin kay misis, kay tsaka po sa tatlo kong anak. Mm. Alam niyo po ba ang kasalu- kahulugan ng pasalubong? Yung nag-uwi sa bahay tapos binigay niyo sa sa mga kasama niyo sa bahay, ano po? Ang mismong kahulugan po noon, ibig sabihin naalala niyo siya, sila. Opo. Kumbaga kaya napakahalaga din po ng pasalubong. Kumbaga kahit hindi mo sila kasama, pinasalubungan mo sila. Mm, yan po ang kahulugan ng pasalubong. Baka sabihin lang iba, para kayo may makain. Hindi. Para po, at least nasa trabaho kayo, naalala nyo sila. Mm-hmm. Tama po naman din yung may nakain. Ah, balang tamis. Ang dami pa rin po. Kumukulog.
Ayun, tayo po pauwi na ngayon. Mm-hmm. Tapos kakain tayo ng hapunan. Tapos po ay mag, ano, mag-e-edit. Yan. Papalit, maghihinaw, maghuhugas-hugas. Yan po ang kasunod natin gagawin pag uwi sa bahay. Papakain pa ng baboy sa area number ano, number one. Nasa area number three po tayo ngayon eh. Upya eh. Laki oh. Ang dami pala nahulog. Panalo. Yeah, salamat po sa inyong pagsama. Bali dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Ah, uh, pagkatanim po natin, fifteen years or pataas pa, mga basta fifteen o fourteen, basta yan lang. Yung ating durian nagbunga na. Ayos po, panalo. Sana naman sa next next ano pa, magbunga-bunga na siya. Opo. Yan, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy happy lang. Bye.